Tubig yung ano, para yung dagta niya is hindi mapunta sa ating kamay. Pangit pala ng lasa, sobra. Ito daw yung
Aswete. Aswete, mabisang gamot <clears throat> sa ating ubo. Akala natin isang puno lang pero napakabisa niya talaga guys. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ito siya gamitin. Ngayon ay mag-prepare lang tayo ng malinis na dahon ng aswete.
dahon ng aswete. Maglagay lang tayo ng dahon ng aswete.
Hugasan muna natin bago siya ilagay sa ating pakuluan. Pagkatapos natin ilagay, maglagay lang tayo ng isang basong tubig or depende sa dami ng asweteng dahon nilagay mo at saka sa dami ng tubig. Sa akin, kunti lang yung dahon, kaya kunti lang din ang aking, isang baso lang din ang aking nilagay na tubig. Atin siyang papakuluan hanggang sa kumulo na siya. Ayan guys, tingnan natin kung kulo na siya. Tingnan natin kung kulo na yung tubig. Ilagay lang natin siya sa isang tabi hanggang sa lumamig or lumigamgam. Huwag natin siyang isasalin sa baso or huwag natin siyang iinumin na malamig na. Kasi mas maganda siya pag inumin natin maligamgam kasi hindi mo siya masyadong maramdaman ng pait. Kasi pag sobrang lamig na siya, yun, mararamdaman mo talaga ang sobrang pakla or pait. Pero guys, alam mo napakabisa niya ng gamot talaga. Inuubo dito dahil yung klima dito sa amin is laging malamig. Parang nasa Baguio na kami kaya mahina yung baga ko. Kaya ayan, trinay ko siya. Kaya guys, napakabisa talaga niya. Mapait nga lang, pero isang inom lang, kahit kalahati lang ang inom ko niyan, sa isang, isang araw lang, one take lang, wala na agad yung ubo.
Ang pangit pala ng lasa. Akala ko masarap. Ew! Pero, guys, hindi naman sa pag-aano, mabisang gamot daw to para sa may mga ubo. Tulad ko, sobrang, sobrang sama ng pakiramdam ko dahil sa ubo ko. Kaya, trinay ko talaga siya. Kaya bukas, malalaman ko ang result.
So, ano pa ang hinihintay nyo? Mas mabisa pa siya sa mga iniinom-inom na gamot kasi yung mga gamot nating binibili ilang araw pa. Samantalang siya, isang beses lang talaga akong nag-inom ng ganito. Tapos, yung nainom ko nga kalahati lang eh.
Tapos, nung kinaumagahan, wala na akong ubo. Lagi akong nilalagnat nun. Kaya nga hindi ako basta-basta nakakapabaksin kasi lagi akong inuubot nilalagnat. So, trinay ko yung aswete. Yan. Kaya, kinaumagahan, nakapagbabaksin na ako kasi wala na akong ubo. Promise, promise. Thank you for watching, guys. Huwag mo naman kalimutang mag-like, mag-subscribe sa aking channel. Thank you!